Uwian na? Pinasasaya ko lang, FAMAS. Congratulations po sa inyo. Mabuhay po kayo. Best Actress, Kathryn Bernardo!
Ganyan ang pang-FAMAS, mataas ang antas. Iba ang pang-FAMAS, mataas, ganyan ang pang-FAMAS. Libre, iba ang ganap ng pang-FAMAS. Luha't bighati di nagwawakas. Pati na ang komedyang pang-FAMAS. Palakpakan na malakas.
Dami po ng tao. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, ang bigat pala ng ano, no? <laughs> Ng, ang bigat ng trophy niyo is my first. This is my first. Um, thank you so much po, FAMAS. Nung tinanggap ko ang pelikulang A Very Good Girl, hindi naman po ako nag-expect ng any awards or nominations. Tinanggap ko ang proyektong ito dahil naniwala po ako sa material at nagtiwala ako sa mga kasama ko. Siguro, um, umaapaw lang po yung saya kasi nabigyan ako ng pagkakataon na gumawa ng ganitong klaseng pelikula at minahal at sinuportahan siya ng mga tao. So maraming maraming salamat po. This movie, A Very Good Girl, is a product of hard work, love, and passion. So maraming salamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng um, nagbigay ng oras, at sa lahat ng nagmahal sa pelikula namin. Sana sa lahat ng Mercy at Philo sa mundo, sana nabigyan ko kayo lahat ng boses. And of course, gusto ko din i-share tong award na to sa lahat ng bumubuo ng A Very Good Girl, my Star Cinema family, my co-actor, Miss Dolly De Leon, our director, Petersen Vargas. Oh my God, P, we did it! At sa lahat ng sumuporta at sumusuporta sa akin hanggang ngayon, maraming maraming salamat. Your very good girl is a very happy girl tonight. Thank you so much, FAMAS. And congratulations din sa lahat po ng nominees. You have my respect. Magandang gabi po. Thank you.